Marami ang mga nadidepress ngayon. Ang iba ay nagpapadoktor at ang iba naman ay nagpapakamatay. Subalit, tayo na mayroong Kristo sa puso ay hindi gagawin ang mga ganon. Para sa atin, may pag-asa. Kaya nating labanan ang depresyon. Ipagpatuloy mo ang pakikinig, kapatid, at mamaya ay mananalangin tayo. Wala bang laman ang puso mo? Manhid na sa mga nararamdaman, sa mga sakit at kahungkagan? Punuin ng Diyos ang iyong walang laman na puso ng kanyang pagmamahal at kapatawaran. Pakiramdam mo ba ang iyong buhay ay walang kahulugan, walang direksyon, walang layunin, at hindi mo alam kung saan ka babaling upang mahanap ang mga sagot? Panahon na para bumaling sa Diyos. Yun lang ang paraan para maintindihan mo ang kahulugan at layunin ng buhay mo. Makakakita ka ng patnubay na maghahatid sa iyo tungo sa katuparan at kagalakan. Ang puso mo ba ay nadurog at nasasaktan at hindi mo alam kung paano makaranas ng pagpapagaling? Hangga't hindi natin nasasalubong si Kristo sa ating puso, hindi natin matatagpuan ang kapayapaan at pagpapagaling na maibibigay ng Diyos. Makatutulong si Jesus na pagalingin ang iyong pusong nadurog. Kung wala kang relasyon kay Kristo, ito ay isang pagkakataon para tanggapin mo si Jesus sa iyong puso upang ikaw ay maligtas at makahanap ng kapayapaan at pagpapagaling mula sa Diyos. Narito ang isang panalangin kung handa kang tanggapin si Jesus. Panalangin. Mahal kong Jesus, isinusuko ko ang aking buhay at lahat sa iyo. Ibinibigay ko po sa iyo ang lahat ng aking sakit, takot, panghihinayang, sama ng loob, galit, pag-aalala at mga alalahanin na sumasakop sa akin. Ako ay isang makasalanan. Kailangan ko ang iyong kapatawaran. Sana po ay pumasok kayo sa aking puso at buhay at patawarin ang lahat ng aking mga kasalanan.
Naniniwala ako na namatay ka para sa mga kasalanan ko at may mga plano ka para sa buhay ko. Pagalingin mo po sana ang aking pusong nadurog at pagpalain mo ako ng iyong kapayapaan at kagalakan. Tulungan mo akong linisin ang buhay ko para mabuhay ako na makadiyos. Tulungan mo po akong maunawaan ang mga plano mo sa buhay ko at tulungan mo po akong sumunod sa iyo. Punuin mo po ang aking puso ng iyong banal na espiritu at gabayan mo ako upang masunod ko ang iyong landas. Ipinagdarasal ko ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Kapatid ko, hayaan mong i-share ko sa iyo ang isa sa mga paborito kong talata sa Biblia. Pahayag twenty-one verses three to four. Narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono. Tingnan ninyo ang tahanan ng Diyos na nasa piling na ng mga tao. Maninirahan siyang kasama nila at sila'y magiging bayan niya. Diyos mismo ang makakapiling nila at siya ang magiging Diyos nila. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Wala nang kamatayan, dalamhati, pagtangis at paghihirap, sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. Kapatid ko, dito nakafocus ang aking mga mata sa buhay na walang hanggan, sa darating na kaharian kung saan ang lahat ay perpekto na. Wala na ang mga sakit, ang mga paghihirap at mga kapansanan. Ako ay nakatingin at naghihintay sa mga araw na hindi na ako mag-aalala sa ano pamang bagay, kundi magsasaya na lamang sa presensya ng Diyos. Gustong-gusto kong sumayaw at umawit sa Panginoon. Sa kanyang presensya ay may kapunuan ng kasiyahan. Ito ang nagbibigay sa akin ng inspirasyon para magtiis at magsaya sa lakbayin ng buhay na ito. Magpatuloy po tayo sa ating buhay. Pagkasama si Kristo, kaya natin ang lahat.